Sa mga hindi po nakakaalam, yung dalawang Roadster sports car collection ko, dalawang Roadster MX-5 collection ko, nabili ko ho yun 7 years ago, 6 years ago. Pinag-ipunan ko, may mga business ako na restaurant, mga tatlo, iba't iba. Nakapag-ipon naman ako, nagpo-produce ako, nagdi-direct ako, nagsho-shows ako, inipon ko. May manpower agency kami dati, may mga lupa akong pinaparent, may mga businesses ako. So, ano ako eh, very ano akong tao, very down to earth and simple. Bakit tayo bibili ng tatlong sasakyan kung magkaka-baby si Mrs.? Eh di benta natin yung dalawang Roadster. Bumili tayo, pangarap na 4x4 ni Mrs. Yun ang regalo ko sa kanya. And then, all of a sudden, wala pang 16 hours, may bumili na si F2A Cars. Yan, si Franz. Sobrang legit. Parang panaginip na eh. Parang hanggang hindi pa rin ako makapaniwala. Totoong totoo. So, kung nagbebenta kayo or plano nyo bumili, hanapin nyo na yung ano, F2A Cars. Yan, si Franz. Okay sila. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy health. Ano lang ho tayo, practical tayong tao. Kung may pera tayong sobra, ipunin natin. Kasi di natin alam kung kailan natin kakailanganin siya, di ba? Emergency. Sino pa ba magtutulungan kundi tayo? So, ang nanonood dito, mag-ipon ho tayo. And darating lahat sa tamang panahon. Anak, yung pinagdadasal mong trabaho, pinagdadasal mong kotse, basta lagi ka magpakabait, magpakabuti, galingan mo yung trabaho mo, always do your best and God will do the rest. Alam niyo ba, sa sobrang pagiging practical ko at naniniwala ako na kung ano yung tinadhana ng Diyos sa atin, eh, nakasalalay kay F2A Cars, kay Franz. Kung bibilhin niya, tatawaran niya. Kung tatawaran niya, naka-Jimny lang kami. Kung di niya tinawaran, naka-Sport Wrangler kami.